Kumusta kayo mga tol? Kung nakaraan nga ay pumunta kami sa dinadayong Kalumala Heights sa Bauan, Batangas. Ngayon naman ay pupuntahan namin ang dinadayo din dito ng tinatagong yaman ng Cuenca, Batangas. Pupunta kami ngayon sa view deck ng Cuenca, Batangas. So yun, samahan nyo kami at sabay-sabay nating tignan kung gaano ba kaganda sa lugar na to. So, bale ang daan pala dito mga tol, ay pagpasok nyo ng bayan ng Cuenca ay kakanan kayo at tutumbukin nyo yung munisipyo o city hall ng Cuenca, tapos kakanan kayo. So maraming paliko-liko doon at kung pupunta kayo doon, mas maganda ay marami kayong baong hiya kasi magtatanong at magtatanong kayo kung saan ang daan doon.
Ng anumang
Ilang minuto lang mga tol ay makikita nyo na ang ganda ng lugar na to.
ng inalay kong pag-ibig. Sadyang ganito lang ang nagmamahal. Hindi
So nung pumunta nga kami mga tol ay medyo maulan, so sarado yung daan pababa. Sabi nila pwede naman daw bumaba kung lakad. Nung una nga ay nakala ko dahil kung bakit bawal bumaba ay madulas yung daan. Pero nung bumaba na kami, napagtanto ko na mahirap pala talagang bumaba dito at umakyat kung may sasakyan.
dumating
Kasi baka mahirapan yung sasakyan pagpaahon.
ako ay mahalin mo rin. Asahan mong di ako magdaramdam kahit ako ay nasasaktan. Huwag mo lang ipagkait na ikaw ay aking mahalin. Huwag mangamba, hindi kita paghahanapan pa ng anumang kapalit ng inalay kong pag-ibig. Kulang man ang iyong pagtingin, ang lahat sa'yo'y ibibigay kahit di mo pinapansin. Kung hindi man dumating sa'kin ang panahon Na ako ay mahalin mo rin. Asahan mong di ako magdaramdam kahit ako ay nasasaktan.
At yun mga tol, abangan nyo ulit kung saan tayo pupunta sa susunod nating gala. So maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Huwag mo lang pagkait na ikaw ay aking mahalin.